Hi mga kapitrang, so for today's video is nang hagbas na sabi niya akong bana guys no? so iyan yung hagbasan daplin sa among baol kay among tamnan at tanglad hmm. so mao ni among tamnanan og siling espada unyang daplin ani amo ang tamnan og So time check guys it's already 5:30 p.m. So na pamirong deris sa among baolno. Mintras hayag pasodagino to na tuang kahayag sa panahon, usa tapo pa paul sa payag.